Hello guys, naranasan nyo na ba na isa sa miyembro ng inyong pamilya ang magkasakit o ikaw mismo ay nagkaroon ng sakit? Di ba napakahirap po? Hindi natin alam kung saan, kanino, at kung paano tayo hihingi ng tulong. Lalo na po yun sa akin, ako po ay isang dialysis patient. Ako po ay nagda-dialysis ng 3 beses sa isang linggo. Sabi nga nila, ang sakit namin ay sakit ng mga mayayaman. Upang maibsan kahit papaano ang ating mga gastusin sa pagpapagamot, bibigyan ko kayo ng steps, idea kung saan tayo pwedeng humingi ng tulong sa ahensya ng gobyerno. At isa na nga po rito ay ang DSWD. Ang DSWD ay mayroong programa na tinatawag na Assistance to Individual in Crisis Situation. Sino po ba ang pwedeng humingi ng tulong at anong assistance ang pwede nating i-apply sa DSWD? Pwede po kayo makahingi ng tulong ng medical assistance, financial assistance, educational assistance, funeral or burial assistance. Sa case ko po, ako po ay madalas na humihingi ng financial assistance dahil sa laki ng gastusin po sa pagdadialysis. Bago tayo pumunta sa kanilang tanggapan, kailangan muna natin kumpletuhin ang mga requirements para hindi tayo pabalik-balik. Ito po ang ating mga dadalhin. Magdala po tayo ng clinical abstract. Ang clinical abstract po ay hinihingi sa ating mga doktor. Kailangan po updated at pirmado po ng doktor. Kailangan din po natin ng reseta at pirmado din po ng doktor. Lahat po ng mga gamot ay kailangan nakalagay po sa reseta. Kailangan po natin ng case study. Saan natin ito makukuha? Tayo po ay magre-request sa inyong CSWD ng case study. Isang requirements din po ang Certificate of Indigency. Tayo po ay magre-request sa ating barangay ng Certificate of Indigency, katunayan na tayo ay nakatira talaga doon sa lugar na kung saan tayo nakatira. Valid ID. Kailangan nating ipa-photocopy ang ating valid ID ng back-to-back o kung hindi kayo ang maglalakad ay ID ng maglalakad.
At ang huli ay personal letter. Susulat po tayo sa tanggapan ng DSWD na tayo ay humihingi ng tulong, saan tayo nakatira at kung ano ang karamdaman natin. Lahat po ng mga requirements natin ay kailangan original po. Ang ID po natin, kailangan po nating ipa-photocopy. At pagkatapos po na makumpleto natin ang ating mga requirements, pwede na po tayong pumunta sa tanggapan ng DSWD. Naway makatulong po ang aking video kung paano tayo makahingi ng tulong sa DSWD. Please subscribe my YouTube channel. Paki-hit po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking channel. Sa mga gusto pong tumulong sa akin, ilalagay ko po ang aking Gmail account sa description box. Maraming salamat po at God bless po.